Anong sinasabi ng mga tao? Ito oh, may gumagawa ng kwento. Umangat daw ang kamay ni Norme. Totoo ba yon? Totoo ba yon? Ano sinasabi? Bakit nanonood ako? Ano, may proof? May proof? Technicality, ano nangyari? Ito na po, nire-review na. Mag-relax po ang lahat. Nire-review. Ay. Ay, shete. Okay, Norme. Okay. Ito na po. Nagre-review. Okay. Hmm. Wala na. Okay, wait lang. Ito po tayo. Everybody, let's go. Okay. Asa na yung nawawala ang aking... <laughs> Okay, pupuntahan ko po kayo. Sandali. Okay, pasensya na po. Teka lang. I'm on my way there. Okay. Okay. Norme, you were
Sir, nalapat ko yung dito o hindi pa rin na?
um, nakataas, tumaas yung kamay mo.
Kahit dito. Okay lang.
Yes. You accidentally did it because of the challenge.
Mm.
And you did your very best. Di-review po po kasi kaya matagal. Kaya matagal po ang sagot.
Tingin po.
Hindi po natin pwedeng expectin na agad-agad kasi kailangan depensahan po ng seven four seven team yung nakita nila.
Mm.
So, hindi po talaga agad-agad masasabi. Okay? Kasi ilan ang nagre-review dyan? Oh, tapos tatanungin pa sa mga boss. Tatanungin pa sa mga boss kung ano to, kung ganto, ganyan.
Na konti.
Oh. So, eto po. Inangat nyo po. Nakalapat pa din yung, yung finger niya.
Nakalapat yung, yung apat. Mm.
Eto, papakita natin. Nasaan na? Nasaan na? Eto po. Nakalapat ang finger niya. Teka nga, grabe naman to. Hindi makita. Nakalapat ang finger pero Inangat, ina, nakaangat eh. Nakaangat eh. Hindi nakaano yung buong kamay. Yung finger lang yung nakatouch. Diba? Eh, kasama na po sa rules natin. Nakapag nag-angat ng kamay. Okay. Wala na. Hindi mo sadya. I know you wanted to fight till the end. Pero umangat po talaga yung kamay. So, understood naman po tong violation na to.
Wala namang problema.
Okay.
Ako.
Okay. At saka, no stretching din kasi kanina talaga. Di ba? Usapan na natin lahat, no stretching. So, dalawa na din na ano yon, violations. Eh, nag-first offense ka na, so hindi na pwede. So, you may now let go of the car. I'm so sorry.
Oh. Palakpakan everyone for Norme.
<laughs> I'm so sorry.
Oh. Sayang. Pero, well.
Ah, pero grabe, you, you, you gave them a good fight.
Palakpakan for Norme, everyone!
<laughs> Galing-galing mo.
Oo.
We're so sorry though, pero rules ay rules. Okay. So, ang last po natin, um, si Nico at saka si Queen Dura. Ah, may message ka ba sa kanilang dalawa?
Yes.
Ah, dalawa.
Mm.
Yes. Teka lang, nalalaglag yung mic.
Biro lang lahat yung sinabi ko, ha. Nagjo-joke-joke lang tayo ng away-away.
Ayun.
<laughs>
Congratulations in the in advance sa mananalo sa inyong dalawa and good luck.
Kabilang shot tayo. Kasi hindi kita yung mukha ni ano. Teka lang. Teka lang. Ayan. Teka, teka. Bakit ganun yung camera? Hindi kita yung mukha po pag nagme-message. <laughs> Change cam po tayo. Okay. Game. Dito. Eh, hindi, syempre sa kanila nagme-message eh. So, this cam po tayo, right? Sir, ano po tayo? Everyone's tired na. Pasensya na po, viewers. Okay?
So, sa inyong dalawa, um, lahat naman tayo ginawa yung best para sa challenge na to.
Asa na po?
So, masasabi ko lang sa inyo, good luck and God bless and congratulations in advance sa inyong
Congratulations in advance.
laban.
Ah, okay, okay.
Thank you din po.
So, alam nyo na po ah, wala na po.
Congratulations.
Queen Dura, yes.
Hindi ko hindi ko kasi alam kung alam ni Nico, pero kanina nung nandito pa si inaantay ko kasi siya umamin.
Ano?
Pero wag niyang wag.
Ah, ano yun?
Nung naalala mo nung naghaharong kami kayo,
Oo, napaalis ako pero kasalanan ni Asian Cutie. Hindi naman binaril.
natanggal yung kamay niya. Tapos,
Naalis kamay ko. Kasi ginano niya ako sa braso.
Kasalanan ni? Inano ka niya sa braso?
Yung ginano niya ako, siyempre napaano ako. Pero wala kang bumaril ni Asian Cutie, kanina pa yun.
Sino?
Napaalis ako nun.
Inano ka ni Asian Cutie?
tapos hindi sinabi nung dalawang,
Yung tinakot niya ako, na dito, alam ni ano yun, ngayon, ah, walang bumaril sa amin, siyempre, tuloy lang ako.
Nang?
Ngayon, babarilin niyo ba yun?
hindi, nag-uusap kasi yung dalawa, tapos Hindi rin, hindi, hindi, hindi rin nagsumbong eh.
Hindi ko rin alam. Nandito ako, tapos tinakot ako. Pero nag-sorry naman si Asian Cutie sa akin.
Hindi rin nagsabi.
Alam din ni Norme yun. Ngayon, kung babarilin yun, walang problema. Kasi hindi kasi binaril kanina, tuloy lang ako sa laro.
So, nagtanggal, nagtanggal ka?
Natanggal. Kasi, natanggal kasi tinakot ako ni Asian Cutie, di ba?
Parang naghaharutan sila.
Ano?
Hindi kami naghaharutan, nagkikwentuhan kami about tarantula, di ba?
Nagharutan sila.
Tapos inano niya ako dito, napaiwas ako, napaangat na pagganto ko to, mabilis.
Okay.
Walang bumaril.
Ah!
Oo. Ngayon, kung babarilin niya yon, sasabihin ko to, sinabi niya na, sasabihin ko yung nangyari. Pero syempre, wala nang bumaril, tuloy lang ako kasi, ano eh, kung gano'n, dapat si Asian Cutie, alisin kasi wala namang rules na pwede ka mang ano ng kapwa. Kasi kung pwede yun, bababa ko to. Kahit ngayon.
No, actually, wala tayong rules nung time na yon.
O, di ba? Kasi kawawa ako sa part ko. Inano niya ako eh. Di ba kami naghaharutan eh.
Teka lang. Teka, ta teka tayo.
May rules na pwedeng ganunin?
Ha?
Kasi kung pwede, wala na eh.
Ay, teka lang, yung cam tayo. Nandito yung camera natin. Bakit likod po yung nakikita ko? Bakit likod ko po yung nakikita ko?
Ano yung sinabi niya?
Hindi kasi yung dalawa din na wala na dito eh. Parang nakita nila tapos
Ayun, nakita nila yun.
Okay.
Hindi naman na binaril.
nag-uusap sila kung sasabihin nila, hindi nila sinabi.
So, explain po natin.
Hmm.
I know everyone's tired, pero let's focus on the camera shots because we have a- an obligation to our viewers to show them what's going on.
Oo, kasi sabi ko kung barilin, sige.
Okay.
Pero sabi ko kasi doon kay ano,
So, ang nangyari sa inyo, hindi kayo nagsabihan. Nakita nyo na may nag-angat ng kamay, tama?
kasi nagsorry si Asian Cutie. Sabi pa nga ni Normie, loko ka dahil sa'yo maaalis pa si Nico. Kasi napagganyan ako mabilis eh. Inano niya ako dito, nandi ko alam. Binigla niya ako, di ba? Na wala naman sa rules mang ganon. Sabi nga, kung pwede sa rules yun, kanina ko pa binabato. Di ba?
Bakit hindi po kayo nag-inform kanina para naayos natin?
Wala nga...
Yun.
Hindi, sa part ko naman, sa takot ko kasi hindi ko fault eh. Ngayon, kung babarilin niyo nga ako, ano ba yung rules? Dapat, maaga pa lang, inalis niyo na si Asian Cutie. Kasi, may rules ba tayo na pwede ka manggulo ng kasamahan? Kasi naalis yung kamay ko nang dahil kay Asian Cutie. Ayun yun. Kaya tinatanong niya, babarilin niyo daw ba yung pagkaalis ko nung kamay? Sa akin, kung rules yun talaga, dapat si Asian Cutie kami nun, naalis kami ng sabay nun.
Okay. Okay. So, naiintindihan ko na po ang nangyayari.
Mm.
Ng, asan po sila, ano? Naiintindihan niyo po yung nangyayari? Nasaan po sila? Bakit wala po yung team natin dito? Kasi kailangan natin to pagdesisyonan.
Mm.
Please help.
Oo, alam ni Normie yun na hindi ko kasalanan.
Please, please help. Please help. Nasaan po yung team natin?
Hindi ko kasalanan na nakita niya.
Miss Jaja? Everyone, seven four seven team, please, please, everyone here. Kailangan na po natin magdesisyon. Please, please.
Si Normie, tanungin niyo, nakita niya.
I'm helpless here. Kailangan ko po kayo kasi hindi po ako ang nagde-decide. Wala po.
Please, please, mag-usap po tayo. Okay. So, ganito yung nangyari kanina. Ang nakakita ng pag-alis ng kamay mo kanina, si Norme at
Si Normie. Hmm.
Mm.
Si Cutie. Kasi si Cutie
Si Asian
si
gumawa.
Cutie.
Cutie at si Queen Dura
Hindi, hindi daw nakita ni Queen Dura eh.
Hindi, na, nakita kong gumanon, pero hindi ko nakita kasi yung
Yung pangyayari.
na tinap.
na ano.
Oo. So si Normie magpapatunay nun, tsaka si...
Tapos, nag-uusap yung dalawa. Sino yun?
Ang nakakita si Kiko po.
Kiko. Ayun, nakita nila, alam nila.
Si Kiko, oo.
Sino si Kiko?
Si Kiko, yung, yung dalawang lalaki po.
Yung dalawa.
So may nakakita.
Oo, tapos sasa- sasabihin
Sino si Kiko at saka si... So nakita nila, hindi nila in-inform?
Kasi nga, ang nakita nila kasi, si Asian Cutie, inano ako sa braso. Hindi ko kasi yung kasalanan na bigla akong gumanyan. Napaganon ng mabilis yung kamay ko kasi nga, ginanon ako ni Asian Cutie.
Eh di sana dalawa kayong naalis nun.
Yun nga,
Or naresolba natin yun.
wala nang bumaril, kaya ako naman, tuloy lang.
Agad. So hindi natin naresolba.
Oo. Kaya nga ako tuloy lang kasi nga, nag-sorry naman sa akin si Asian Cutie. And then sabi ko nga,
Hindi, pero kasi no matter what, you don't let go of the car.
hmm.
No matter what anyone does to you, you do not let go of the car.
So, di, ano bang dapat ginawa ko nun? Sinumbong ko si Asian Cutie?
Dapat nagsabi ka, yes.
Hindi, hindi ko nga kasi alam yung rules. Wala tayong maayos na briefing na paano ba yung ganon. Kaya ako, na-brief?
Pag na, ah, the brief po, Nico, ang brief po natin is you do not let go of the car, not even a second.
No, no, no. Yung ginawa ni Asian Cutie kasi, ang dapat, no, no, no.
It doesn't matter what anyone does.
Ang dapat nagsumbong nun, hindi ako, yung pulis. Ta- nagets mo? Ba't ako? Dapat yung pulis nyo.
Oo. Yung police, hindi nagsumbong.
Na ginanon ako ni Asian Cutie.
Right?
Pwede ko bang sabihin, hoy, si Asian Cutie, pwede ko bang ganunin yun?
Okay, but now we know, right?
Pagod na tayo lahat din kasi, pasensya na. Kaya nagsasabi lang kami ng totoo, hindi ko ginusto yung pagkakaalis ko.
Oo. Okay. Okay. Nag, ano pong desisyon? Nagtanggal daw po kanina dahil ginulat ni Cutie si Nico.
Pwede daw massage daw, sinabi nila.
Po?
Hindi umangat daw yung kay Yorme.
Ay, hold on. Ano po yun? Wag, na, okay na. Wag na yung camera. Yes po. Ay. Okay.
Hindi kasi parang kung kanina pa yun and walang nakakita, walang nakaalam sa atin, that's immaterial already.
So yun, titignan natin kung anong nangyari eh.
Ang nire-raise nilang concern ngayon actually, yung nakitang nakatukod si si Nico sa which
So may nakakita ng mga pulis, oo.
Ay, hindi yun ang inaano. Nagsam-, nagsabi sila.
Oo, hindi lang agad ni-report nila, no?
Nagsasabi sila. Nagsasabi sila ng truth na hindi natin nakita na nagtaas daw siya.
Dapat sana ni-report din nila para at least na-resolve agad.
So, ayun na nga. So, guys, let's see kung ano pa yung susunod na mangyayari. So, just keep on still, just keep on um, sharing our live and mag-comment lang kayo ng seven four seven Live together with your username for you to have a chance to win motorcycle. So may ipamimigay pa kami na motorcycle sa inyong mga viewers.
Mic check. Okay. <laughs> Hindi ko alam yung gagawin ko.
Hmm.
So, may nakakitang pulis, tapos hindi sinabi sa atin.
Di, baka iniisip ng pulis nga kasi alam na hindi naman nga ako bumitaw. Kaka kaanuhan ni Cutie.
Parang ang naririnig ko kasi, nakita mo yun, huy, ano parang Rico, Rico, ano pangalan?
Nico, ako?
Oh, hindi, yung isang, parang nagsisisihan, nakita mo yun, kasi hindi nila sinabi.
Si Bri- si Brian.
Kala ko sinabi din nila.
Ah, hindi sinabi.
So, hindi sinabi.
Pero nagstay si Nico.
Oo nga. So,
Nagstay nga ako kasi nga hindi ko nga intensyon. So, ako, ikaw, kahit nasa sinong nasa pa ako, ganunin ka ng kalaban mo, anong gagawin niyo? Ibabalik ko lang, di ba? Kasi gusto mo maglaro eh, at hindi nga ako yung may reason.
Kasi ang mga kalaban mo, ang goal nila is makaalis ka dyan.
So, pwede pala yun. Hindi ko alam na pwede yun eh. Kung sinabi niyo pwede yun, pag-aalisin ko kamay niyan. Gaganunin ko mabilis yan. Wala tayong rules.
Ginanon ka ba? Di ba ginulat ka? Ginanon ka?
Oo, ginanon niya ako eh. Alam ni Norm, nag-sorry naman. Ba't magsasorry si Cutie kung, kung ano? Kasi hindi naman kami naghaharutan eh.
So ngayon, hindi ko alam kung anong gagawin.
Nakita naman ni Normie eh.
Gitnang gitna to.
Oh, nakita niyo oh. Oo. Ngayon, ang tense, babalik ko agad yun, di ba? Ngayon, kung pwede nga yun, dapat una pa lang sinabi niyo. Lalo na ako, loko-loko ako.
Ah, yung mga nagbabantay sa atin, hindi kayo nagsusumbong. Ay, ay, ay.
Kasi ako, nakita ko rin si Spencer.
No, we're basing on everything.
Si Spencer, di ba bawal lang dumantay, pero nakaganto.
Video and all. Pero nag-change kasi.
Kasi hindi kita sa camera.
Nag-change ng mga, ano, angles.
So, bantay din yun talaga, hindi natin tutukan.
Mm-hmm.
Ha?
So, anong ano natin? Decision natin? Kasi, Ano, patagalan ba to? Or Miss, Miss Cha, ano kaya? Two minutes, nag-uusap daw po sila. Hmm, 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 hmm. Hanapin nga natin yung video clip na yon.
Meron yan. Oo. Lagi natin, di ba, may top shot?
Yeah.
Mm-mm.
Lahat nandito pa nun.
Oo. Nakapanood ko. Marami pa tayo nun.
Ilan? Sino natanggal na?
Ang naalis pa lang nun si ano, yung dalawang babae pa lang.
Si Ann at...
Oo, yun pa lang.
Okay, hanapin natin yun.
Hindi, lumipat na tayo eh.
Ha? Ah, so, oo nga, nandito na nga tayo nun.
Lumipat na ako dito.
Pero wala na yung dalawang babae.
Wala na rin si...
Sino? Nandito pa. Nasa R C, marami pa tayo. Marami pa tayo.
Parang apat, walo na lang yung natira eh.
Hindi, dalawa pa lang naalis nun.
Hindi, apat, apat kasi pinag-apat, apat.
May, nandiyan pa yung sa dalawa sa likod eh.
Oo nga, pinag-apat kami kasi apat, apat.
Nandito kayo nun. Kaya nga hindi mo nakita eh. Andito kayong dalawa. Andiyan ka na nun?
Oo.
Adi, ano na, bawas na.
Oo, walo na lang tayo.
So ano kaya ang magiging final decision?
Ano ang final decision?
Mm-mm. So habang hinihintay natin guys, mga viewers natin, just keep on.
Ano yung iba? Nung nandito kami, pinagbawa.